Bo, takbo, habulin ka yan. Nagpang-agaw, oh. Pang-agaw sa isda. <laughs> Ay, may. Chu, Sadiq, chu! Sino kaya nananaig? Anak ko, si Elai ang winner. Nakuha ni Elai ang isdang peke. <laughs> Ari ang pinagagawa ng dalawang are. Ang aso ko, tsaka si Sadiq at saka rin aking anak. Ari naman. Oh, game.
Dalawa kaya yung video.
Takbo. Takbo, habulin ka yan. Nagpapahabol si Sadiq.
Mga dalawa pa yung video.
Nabol ni Elai si Sadiq at nangain ng isda. Akala ni Sadiq ay aso, ano, isda. <laughs> Naghihilahan sa isda, nagpang-agaw, oh. Pang-agaw sa isda. <laughs> Ay, may. <laughs> Chu, Sadiq, chu! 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 <laughs> Naabot na sa gubat. <laughs> Nasaan na yun? <laughs> Parnina. Nasaan na? Ayan, do iikot yun doon. Sadiq, ang loko mo, Sadiq. Ipiki namang isda yan. <laughs> Nawala na. Sino kaya nananaig? Anak ko, si Elai ang winner. Nakuha ni Elai ang isdang peke. <laughs> Ayan. Ari ang pinagagawa ng dalawang are. Ang aso ko, tsaka si Sadiq at saka aring aking anak. Ari naman nasa basurahan na eh. Kala ng aso ay tunay na isda. Ito ay pagkagat-kagat niya, oh.
Aray yung nagalaw na isda, di battery.
Unsa naman eh!
Ay, habol-habol ng aso.
Unsa?
Habol din ni agaw din ni inay eh.
Nasa ambang sa
Oh, picture lang, picture lang. Baba ko konti. Abot sa gubat eh, si Elai na paghahabol. Tara. Mabalik si Sadiq mamaya. Tara. Nangunguha ng bayawak din si Sadiq.
Baka yun ay nahulog na sa ambang.
<coughs>
Nakita ko na.
Tawagin mo si Sadiq.
Woo! Sadiq! Hindi na naman.
Choo!
Lagyan mo.
Yan ulit. Yan, yan. Tinakbo na ulit. Sadiq, saan mo ka dadalhin yan? Oy! <laughs> Habol ulit eh, habol. Yan, winner na ulit si Elai. Nagaw na lang. Oy, tinakbo na. Tinakbo na sa ano, gubat, ang isda. Hoy, Sadiq, piki naman yan. <laughs> Nagpapahabol ang bruha eh. <coughs> Sadiq! Tiya, wala nang dala. Tinambunan na ng Sadiq sa gubat ng dahon. Kuhanin mo. <laughs> Tinambunan daw ng dahon ng isda para di makita ni Elai. Hmm, gubat ang paligid, walang kabahay-bahay. <laughs> Naghilahan na naman dalawa. <laughs> Tatago na naman sa Sadiq yan. Dali, dali, dali. Taas mo, taas mo. Huwag mo ibaba, taas mo. Takbo doon, takbo doon, takbo doon, Lay. Takbo ka doon. Takbo doon. <laughs> Hinabol na ba si Sadiq?
Ginanto ko.
Gusto ni Sadiq talaga sa gubat. Tama na, huwag mo na habulin. Pupunta na yan dito.
Bye-bye.
Pagod na si Elai.